Dito na kami sa bagong spot, mga kapaders, darating pa laang kami, katapos namin kumain. Lalong lumakas ang hangin ngayong hapon. Pero ayos man, kaya pa ng bangka, mga kapaders. Iba talaga pag hangin ng habagat, sinsin ang alon. Naron si Kadabers Ingo, ang gwapito ng Apad. Naron ang aming isla, mga kapaders, doon kami nakatira. Sa maraming mataas na niyog na yun. Medyo malayo-layo rin aming pinuntahan na bagong spot. Panibagong bahura ito, sana may isda itong panain, kahit surahan, kahit walang surahan, basta mayroong panain, ayos lang yung mga kapaders, matyaga-tyaga kami ng langoy. Dadaan na lang sa tiyaga ng langoy. Ito na pala ating pangalawang dive, abang-abang laang. Panibagong dive sa bagong bahura, naroon nakasuot alatan. Aroy, naghina pa ang ating flashlight, lubat na yata mga kapaders, ay hindi pa. Akala ko lubat na. Tumagilid ka pa ng kaunti. Mataan tama. Ayos na ito. Pandaradagdag na naman sa unang dive natin. Nagitik natin sa mataan tama. Magandang bahura ito. Maraming butas ang mga bato. Hanap na naman tayo ng isda. Naroon, mag-asawang alatan, mga kapaders. Itong unahin kong mas malaki. Sumuot lamang. Aroy, lumayas na yung isa. Bumalik ka. Ayos na ito. Ating nahuli ang isa kahit makalayas na yung isa. Tirahan niya rito ng alatan itong bahurang ito, mga kapaders. Maganda itong ating pangalawang dive. Daradalawa ang alatan dito. Kaya lang ang problema, pag nating nakapa ng isa, yung isa nakakalayas. At kung sa gabi, delikadong huli parehas. Hanap tayo uli. Nandito sa butas, merong isdang sumuot. Anong isdain kaya ito? Panain ko na lang. Huli ka dyan. Uy, alatan uli, mga kapaders. Ayos na ito. Pangatlong pana, sunod-sunod, puro alatan. Salamat Lord na marami. Yun, pinatay ko ang flashlight, mga kapaders, para makita niyo ang kulay ng alatan pag sa umaga. Uy, suriaw na naman. Ayaw kayo lumus, mga kapaders, pit sa butas. Huwag lang makabunot. Ay, ito na, pisngi ang tama. Mas malaki ito, mga kapaders. Kwartang linaw na sa paraw na naman. Ayos ito pandaradagdag, pambigas mamaya pag naibinta. Ito na siguro at ang tirahan ng maraming alatan. Awan ko lang kung mayroon pang kasamahan ito. At dito pa sa butas, mayroon pang nakasuot. Lagata ka dyan. Kulay pulang isda ito, parang lapu-lapu ito, mga kapaders. Hikitin ko palabas. Ay, kauser or liglig. Ayos na ito, lapu-lapu naman, mga kapaders. Pisngi ang tama uli. Magandang bahura ito, maamong isda dito, mga kapaders. Kahit naispatan, kahit malapit na ang pana, hindi pa lumalayas. Ito ang kulay ng kauser pag sa umaga, pag hindi naispatan. Hanap na naman tayo, naroon, bibiya or tibos.
Huli ka dyan. Ayos na ito, may pang-ihaw na aking inakay mamaya pag uwi namin. Hanapan ko pa ito, baka mayroon pang kasamahan. Para yung nanay ng inakay ko naman ang may pang-ihaw mamaya pag uwi namin. Hanap na naman tayo. Naroon, lambingan, dalawa. Gitik, naudog. Sayang isa mga kapaders, naroon, sumuot sa butas. Mamaya pagkatanggal sa pana, kuhulihin natin din yun. Baka nandiyan lang sa butas sumuot, hindi lumabas. Hanapin ko isang lambingan, baka kung saan sumuot, naroon. Ay, talagang mailap na ito, alatan. Dito tayo, baka ito yung medyo maamo mga kapaders. Ay, mailap talaga ito. Sumuot ka lang dyan, naroon, palayas na. Inabot pa rin. Oy, gitik mga kapaders. Naudog na naman, tinamay pinakang mayor na tinik sa pinakang katawan niya. Sa primerong pangalawang dive pa lang natin, ating nakapana pa lang tatlong klaseng isda. Alatan, saka lambingan, saka isang bibiya. Hanap na naman tayo ng isda, baka maiba naman ating mapana dito sa butas. Uy, na ito, nakakagulat ka. Lambingan. Malaki ito, pasabitilya na mga kapaders, pambenta. At yung medyo maliit dito, pang ulam natin. Ayan, ang kulay ng lambingan, pang di naispatan. Pero pagbuksan ating flashlight, na kulay pula ang kulay niya mga kapaders. At na ito pa sa butas, sarmulite or timbungan. Huli ka rin dyan, di ka makakatakas. Ito ang masarap na ginanga or inihaw. Yung isang klaseng timbungan ito, yung hindi kasi tuna para laki. Masarap itong inihaw mga kapaders. Kapag ito mataba, ang pinakang bintak niya kulay orange. Hanap na naman tayo dito sa butas. Naroon, timbungan, malaki. Huli ka dyan. Gitik mga kapaders. Uy, na ito, pandaradagdag, bitilya, first class na isda, another 130. Mga kadilin siya rin, kahit kaunti mamaya pag uwi namin, pag ito na ibinta. Mapanain dito sa bahura sa panibagong spot natin at doon kayo sa unang dive. Medyo mahina ang panain mga kapaders, baka nalangin ng mga ibang paespero yun. Andito ako sa ilalim ng butas, baka may isdang sumulpot. Narito! Nagitla pati ako, ay ha, malis na ito. Akala ko balangitan sumulpot sa akin, andito sa butas, ay ha, malis na ito lambingan. Nakakagulat ka maigi ay. Muntik pang sablayan. Pindot ko agad ang gatilyo ng pana, bigit na tinamaan itong isda. Hanap na naman tayo. Naroon uli mga kapaders, lambingan, malaki. Maamo lang pati. Huli ka dyan. Itong kagandahan ito mga kapaders sa bahurang ito. Halos pilang isda laang, dalawang klase. Ang karamihan na pa natin, lambingan sa kaalatan. Kahit ganitong isda ang panain nito, pwede itong pagtiyagaan. Kwarta rin ito pag ito naibinta mamaya. 130 pa naman ang kilo. Hanap tayo uli mga kapaders. Naroon, alatan uli. Huli ka dyan. Uy, nakabunot pa, sayang pa. Nahana kaya yun? Na ito. Huli ka na sa akin. Uy, ibang isda ito mga kapaders, hindi ito alatan.
Kanuping! Uy, nagitik natin. Tinamaan ng mayor na tinik sa kanyang katawan. Akala ko alatan yung sumuot sa butas kaya nirambang ko ng panain. Kanuping pala yun mga kapaders. Pero ayos, pambenta na rin ito pag uwi. At na ito mga kapaders. Ito ang mas malaki. Pasensya uli at nabidyohan ko na kagad nung aking masilip sa butas. Pagsilip ko sa butas, hindi ko akalain na mayroong alatan na nakasuot. Kaya ang camera hindi ko agad nabuksan. Nai-open ko kagad itong camera natin nung makita ko itong malaking isda sa butas. Ito yung isang klaseng alatan mga kapaders. Ito yung mailap pero nahuli pa rin natin. Biglang sumuot ito sa butas kaya sinilip ko kung malaki kung maliit. Nung makita kong malaki, pinana ko agad mga kapaders. Ito ang isdang paborito ng lahat. Ang kagandahan kaya sa alatan na ito, kahit ang luto, masarap ito mga kapaders. Saka yung ulong yan, masarap yan sabawan yan. Yan o, yung labi na yan, masarap yan listulipin. At saka sisipin ang kanyang utak niya, ay sarap ito mga kapaders. Yan saka yung mga balat-balat na yan, masarap yan. Lalo pag inihaw, masarap ito, malutong-lutong, pag tustido ang pagkaihaw. Ganitong klaseng isda sa amin, ang kilo, 130 din mga kapaders. Kasama ng ibang klaseng isda, 130. Kaya ano pang iniintay ninyo? Punta kayo sa isla namin. At para makakain kayo ng sariwang isda na kahuli namin mga espero. Mayroon lang kayong halagang 3K, meron kayong isang styrofoam na isda mga kapaders. Sa mga nagtatanong po dyan kung taga saan ako, dito pa ako sa isla ng Jomalig, Quezon, kung saan dumadayo ang maraming turista. Hanap na naman tayo ulit mga kapaders, sana mayroon pa. Naroon. Huli ka yan. Uy, patay na ito mga kapaders. Double dead, pinana ko na. Ay, may tawa na ito. Delikado nakatakas ito sa dalawang kasamahan ko. Pag hindi kay Kadivers Ingo, kay Kadivers Rico. Maahon na kami. Na ito na mga kapaders, nauwi pala ang kami. Na ito man, ayos man. Kulang-kulang isang plangganang malaki aming huli. Malaking kanuping, sa karamihan ay lambingan, saka alatan, malaki. Na ito nga pala isang klaseng alatan, yung paltak-paltakan ang kulay niya mga kapaders. Saka isang ilak, natsamba tayo kaninang sa unang dive. Titimbangin na yun kung mailang kilo lahat. Na ito na mga kapaders, pinipili na. Uunahin muna yung mga lambingan. Bitil yan mga kapaders, 130 ang kilo. Ay, ang alatan na yan. Para masarap iulam. Sige, pambinta na muna yan para makabawi sa gastos, para may kita tayo para paano. Dahan-dahan lang ang salang, baka magiba ang timbangan. Ang ating timbangan ay original pa naman, galing Japan. Ho, na mga kapaders, walang paa ang timbangan namin. Matagal na sa serbisyo yung timbangan na yan, wala nang paa. So, ilang kilo? Sige, sakto mo na 5 kilo yan, para sarado. Dagdagan mo pa ng isa. Yan. Sino yan? Yon, 5 kilo. Sige, taktakin na yan. Ano ng buyer ito? Wala dalang sariling lalagyan. Diyan sa styrofoam mo natin ilagay. Ay ha, mamimili man ito, walang sariling lalagyan. Na ito na yung pangalawang salang. Mga lambingan pa. Ayos man pala yung pangalawang dive saka sa unang dive. Nakachamba kami dun sa pangalawang dive mga kapaders, may isda dun. Nakasudsod ako dun ng mga lambingan sa kalatan ng kahapana kanina. Nakapana pa ulit si Kadibis Rico ng isang pugita pa. Kaya aming huling pugita, bali tatlo mga kapaders. Mga big lahat, <laughs> biglang liit. Ayos na yon, dagdag delisya na rin mga kapaders. Kung tawag sa amin ay medium na. Pag yung medium dito sa amin, ang kilo ng pugita, 80. Awan ko lang sa inyong lugar kung magkano kilo. Bilis-bilis ang pili, kilos lalaki, hindi kilos babae.
Yan, salang-salangi mga taligbagong yan. Isang presyo na yan. Sige. Nakahuli nga pala si Kadivers Rico na isang malaking surahan. Kasama yan sa presyo ng lapu-lapu, 150. Yan, lagay na lagay yan. At yung iba may tira pang ulam. Huwag lang yung bibiyang iyan, para sa inakay ko yan, pang ihaw. At baka bumusa ay mahirap nang walang ulam, nakaka-high blood. Wala na yata, tama na yan. Sige, timbangin na yan. Wala tayong maiulam. Ilang kilo kaya yan? Yun. 4 size mga kapaders. Pangalawang salang sa timbangan. Alisin mo na yan, salin mo na yan. Ayos man palan. Ito na, lapu-lapu, mga sibungin, saka surahan. Yan ang magkasama sa presyo mga kapaders. Wag na yan, pangulam na yan, huwag isama yan. Wala tayong ulam. Baka makaulam tayo ng sardinas. Yun, 3-1 man mga kapaders sa kaming lapu-lapu kasama ang surahan. O ano, yung pugita pa, bibilhin mo. Buyer. O sige, salangi yan. Kung bibilhin mo. Ayan. Tatlong piraso mga kapaders, meron pang isang linisan, meron pang bituka ang ulo. Alisin mo ng bituka yan. Dagdag timbang sana yan, kaya lang pag nayelo yan, makakabulok yan ng ibang kasamahan. Yan nga pala ang aking bahay mga kapaders, hindi pa tapos, palitadahan pa ang labas. Pero ayos na, malapit na rin matapos. Ilang kilo kaya yan? 1 size mga kapaders, tatlong piraso, 80. Ay, mahigit 100 yan. Sige, tanggalin mo na yan. Sali mo na sa styrofoam. Abang-abang lang kung magkano ang kikitain. Na ito na pala mga kapaders, aming kabintahan lahat-lahat. 1,828 ang gastos, 404. May natira pa man, 1,424. Divide 5 mga kapaders, pinaglima, isang parte ang bangka. 284 man bawat isa ang partihan. Ayos na. Makakabili ng 3 kilong bigas. Salamat ulit Lord na marami sa biyaya ngayong araw na pinagkaloob mo sa amin. Pati na rin sa ating karagatan, nagpapasalamat ako kahit para paano, kahit umaga kami namamana, may isda pa rin. Salamat din na marami sa mga hindi nag-skip ng ads. Abang-abang ulit sa ating panibagong adventure. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.